Di ba?
Putang naman, oh.
Ano? Yung hat na to?
Pag nang wala ng milagro yun.
Tapos nung una kayo nag-kiss, di ba? Sinabi ko.
Hoy!
<laughs>
Hindi
Tinigilan agad eh.
Sabi nga.
na ako babalik dito. Hindi ako sama ulit.
Ano sinabi?
Sabi?
Hoy! Hmm?
Ina mo.
Hmm?
Ano sinabi? <laughs> Anong sinabi?
Wala akong sinabi.
Sige. Ano ba yung thirty minutes na kiss?
thirty minutes.
Tsaka pa, hayop ka?
Hindi.
Akala ko ba one hour?
Tsaka one whole day.
Ayop no. Doon sa lumang bahay.
Doon na kayo si isa ng ano, matagal. Saglit lang. Naiya ako eh. Susi ka nga. Sarap.
Pabili ka na alak.
Sarap nga, no?
Ayok na ayok sa alak ba?
Ah, meron, no?
Huh?
Eh, sobre.
Wala akong pera din.
Ano ba?
Yan o, si ano, si Colleen.
Oh, bente na nga lang pera ko.
Mukhang Jordan, wala.
Pamasahe, pamasahe na nga lang to.
Uy, kain ka.
Sige, sige, sige. Papunta mo kay Aye. Uy, uwi na tayo, tang ina.
Ayan na nga, oh.
Sige na, uwi na nga tayo.
Ano mo na? Ito naman, napaka...
Bakit ba?
Kainis naman, pinatext ako ng nanay. Ako din.
Hmm.
Tanga, video to, bobo. <laughs>
Naiinis na ako, Brian naman. Maawa ka naman sa akin.
Ang gitna, tagal-tagal nga eh.
Kaya no, sahod mo yung bibig mo na wala.
Wala, wala, no?
Lagyan mo dyan feeding program.
Ano?
<laughs> Yan, feeding program.
Kala ko fitting.
Tagal pa ng fitting eh.
Like tayo dyan.
Ito.
Ang sarap niyo kumain, no? Lagi kayo may video sa akin pag nakain kayo eh. Uy, magnanakaw ng ulam!
Brian naman.
<laughs> Konti lang ah.
Ayoko yung buto. Di ba?
Ayun din sa'yo.
O, wag yung balat ah.
Ayoko yun. Hindi ako nakain balat.
<laughs> Ang bobo mo. Okay, panagutan mo yan.
Ay! Sabi, sabi ni ano pala.
Pabli, oh. Pabli. Yan.
Ayun, juice. Uy, dali, madami. <laughs>
Wala na dyan. Sabi, sabi, sunduin na ako sa S M.
Uy, ang kapal ng mukha niya.
Kaya?
Oo!
Hindi, hindi pa ako nakakuha.
Ano na pala?
Ako. Sabi, sabihin mo, sunduin na ako sa S M.
Apple.
Muulul.
Ulul ka daw.
Sabi mo siya na alam na naman niya to eh, kamo.
Kung saan niya si Jordan, ah?
Ah, ano?
Wala naman si Jordan eh.
Alam niya na to. Nandito na siya kagabi. Dumiretso na siya, kamo.
Ang arte sa mo, pogi ka ba? <laughs>
Pogi ka ba daw?